Ayan, tatawid siya sa tulay. Ako din tatawid. Ayan guys, tatawid kaming dalawa. Sa bigat ko, kaya kaya ako ng tulay. Kita, matinnag ka, baka aglanguyak, loko. <laughs> Matinnag cellphone ko. Kitam ta dalan mo. <laughs> Diyan ka na. Ayan, matatapos na siya. Diyan ka. Matibay talaga yung kahoy na yan. Oh, yan. Kaya mo? Balancing. Ala, matinnag ka, ala! Apay kasjay? Agbalancing ka. Agbalancing ka, anya laki din. Apay ngata ka nagkasjayen? La, darasem na tumadira ko ne. Agbalancing ka. Ayan, that's it, guys. Ayan. Nakatawid na kami sa tulay na ganyan. Bye-bye. Ayan, ganyan, tulay na.